Sue Ramirez, Dominic Roque, nakitang magkasama sa Siargao. Umani ng mga sari-saring komento sina Sue Ramirez at Dominic Roque sa mga netizen matapos makitang magkasama sa Siargao na tila naghahalikan sa isang bar sa Siargao. Sa video na kumakalat sa Facebook ni pinost ng user na si Elaine Jew, makikitang magkatabi sina Sue Ramirez at Dominic Roque na magkalapit ang mukha at ang kamay ng aktres sa ay sa pisngi ni Dom. Gayunpaman, hindi agad makumpirma kung naghalikan sa labi ang dalawa o sa pisngi lang dahil medyo madilim ang ilaw sa naturang bar. Ang orihinal na video ay tinanggal, ngunit ang mga clip mula dito ay muling na-upload sa social media, particular sa TikTok. Habang pareho sina Sue Ramirez at Dominic Roque ay wala pang komento tungkol sa bagay na ito, ang mga kamakailang post ng mga aktor ay may kasamang mga larawan at video na kuha sa Siargao. Napabalitang hiwalay na si Ramirez sa kanyang longtime boyfriend na si Javi Benitez. Mapapansin din na matagal na silang hindi nagpo-post tungkol sa isa't isa sa kani-kanilang Instagram pages. Ayon naman sa mga netizens, ay wala naman daw masama kung sila na dahil pareho naman silang single ang dalawa.
At kung bago ka sa channel ko, pakipindot naman ang subscribe pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat sa panonood.